Yan ang mga lods, no? So, yung gas-gas mga lods, pumunta na sa ilalim, no? At hindi na siya tumatama sa ating oil seal. Yun nga lang, so nag-lower tayo ng mga almost 2 inch, no? Almost 2 inch para mawala yung gasgas ng ating telescopic. Sige, i-bounce mo. Sige, i-bounce. Pakita natin yung play. Sige, sagad mo. Ayan, okay. Kumbaga stuck pa din yung kanyang bounce. So, ayan, oh. Sige, stuck. Bounce mo, bounce. Ilakasan ba? Yan, oh. So, mataas pa din, maganda pa din yung kanyang play mga lods, oh. Yan, oh, hanggang dyan pa din siya. Okay, so ang nilagay nating oil is nasa 80 ml, no? Kung gusto nyo pang palambutin, so nasa sa inyo na yon, magbawas kayo ng langis. Alright. Ito mga idol, no? So may gagawin tayo dito mga idol. Itong gas-gas na telescopic mga idol, re-remedyohan natin to, no? Kasi wala pang pambili ng bago yung ano, yung owner. So yung iba mga idol, binabaliktad niya lang dito, yung gas-gas binabaliktad nila. Pero sa akin mga idol, iba yung diskarte ko dito, no. So ang gagawin lang natin dito mga idol, bali itong gas-gas niya mga idol, no. So ipapa down natin siya dito sa ilalim ng ating inner tube. So ang gagawin lang natin dito mga idol is magtatabas tayo. So sinukat ko yung gas-gas niya, nasa 2 inch, no. So dito na part mga idol, dito ako magtatabas mga idol. Ayan. So 2 inch. So hindi ko na siya isasagad sa 2 inch, no. Dito ko na lang siya mismo isasagad dyan sa may guhit niyan sa itaas. Ayan. So puputulin ko siya mga idol. Since na pagkatapos ng magputol natin, since matatanggal yung ano niya, kumbaga stopper niya nito, ito siya. So ang gagawin natin, magpapalit tayo ng washer, no. Ipapasok natin to dyan, tapos i-weldingin dito. Okay. So ganito lang diskarte mga idol, ha. Tatabasin ko lang to mga idol, no.
Oh, ito na siya mga idol, no. So, naputol na natin mga idol. Yan. So ito yung kaputol niya mga idol. Yan. So wala na to mga idol. Tapos ang next step natin gagawin dito mga idol. So ganyan mga idol nung ipapalit natin yan. So i-welding natin siya dito sa gilid mga idol. No, pagkatapos natin i-welding dyan, tsaka lilinisan natin, no. So ipa-flap disc natin yan para smooth na smooth pa din siya mga idol. At walang tatama dito sa ating ano, sa ating outer tube, no. Okay. So i-welding lang natin to saglit mga idol. So ito na siya ngayon mga idol, no. So na-welding na natin siya mga idol. Kung mag-DIY kayo nito mga idol, i-make sure nyo lang na maganda din yung pagkaka-welding mga idol, no, para hindi siya bibigay, no. Ayan. So napasok na din natin to mga idol, kumbaga yung toaster niya. Ayan, no. So maluwag naman siya, papasok na naman yung oil galing sa itaas papunta dito, no. So dito siya lalabas, no, para may oil na pumapasok dito sa ilalim. Ayan. So ang next step naman natin gagawin dyan mga idol ay ito na naman mga idol, ipa-flap disc natin to para malinis siya at walang sasabit dito sa ating outer tube, no. Okay, so ipa-flap disc lang natin to mga idol, sabay ilalagay na natin to lahat. Okay mga idol. So ito mga idol, no. So ganito ang mangyayari mga idol, no. So ito okay na siya. So ipapasok natin to mga idol. Pasok natin to. Yan mo lang. Ganyan. So ganito ang mangyayari dyan mga idol. Kita ko sa inyo yung diskarte mga idol. Pagkapasok nyo yan, yan. Tingnan natin, okay na, naputol na. So dito, pasok natin. Pagkapasok nyo dyan, so, nandun pa rin, lapit mo. Lapit. Kita pa rin yung gasgas, di ba? So ang diskarte dyan mga idol, so baklasin nyo ulit.
Okay. So, ito yung tinabas natin kanina. Okay, lapit, lapit. Ito yung tinabas natin kanina. So, ito, magtabas kayo ng ganito din yung tubo niya. Sukatin nyo siya mga idol. So, kung gaano to kay taas, ganun din siya dapat kataas mga idol. So, magkasing sukat lang sila. Walang diferensya. Ngayon naman ang gagawin nyo, sa sinukat nyo o yung pinutol nyo na tubo, dito nyo siya ipapasok. Ganyan. O, ganyan siya mga idol. Kaysa naman ito yung puputulin natin. Yan, malabo yung gawin yan. Malabong dugtungin yan kasi may pwersa to. Okay, so ipasok nyo yan. Pak, sabay, pasok nyo dito sa ilalim. Ganyan. So pagkapasok nyo to, yung spring, okay. Tapos, yung gasgas ha, pakita natin yung gasgas. Yung gasgas. Yan. So pakita nyo ng gasgas. Nawala ang gasgas. Okay, tapos, so, kita mong gasgas. Sige, kita natin gasgas. Op, ayan yung gasgas. Ipasok natin ulit. Op, oh, yung gasgas, nandito na sa ilalim, no? Hindi na siya tumatama dito sa ating oil seal. Okay, so ganyan lang yung mga diskarte mga boss, no? Sa mga gasgas na telescopic. Ayan, so sa kabila, meron pa isa, yon. So kung ano yung ginawa natin dito sa isa, ganun din sa kabila para balanse silang dalawa. Okay, may nakalimutan pala tayo mga lods, no? Okay, so dito na part mga lods, kung nakikita nyo to, ito siya. So pasensya na nakalimutan natin. So sa dito na yung tinabas natin, yung kung ito magbabounce to, pag ganun niya, papasok to. Kaya mataas pa din yung ayan, kanyang play, no? Ayan, so diskarte pa din mga lods, no? Kahit anong diskarte na gusto nyo pwede dyan. As long as magbabounce siya. Dito kasi mga lods, sa diskarte natin to, since masikip yung nilagay natin dahil washer na, pag ano natin siya, pag bounce niya, yan. So bumabangga siya dito sa washer, no? Kumbaga yung play niya nasa mga 3 inch siguro, no? Yung play niya. So ang diskarte natin niya mga lods, para buo yung play niya, ganun talaga, maganon siya. Ang diskarte natin dito para hindi siya bumabangga, dito mga lods, no, tabasan natin ng konti hanggang dito. Yan, magtatabas tayo mga lods dito. Yan na siya mga lods, naputol na natin to. Yan, so ito siya, no. So pinutol natin siya para mas mataas yung kanyang play, no. Nasa almost 4 inch ito. 1, 2, 3, 3, no. At least ganun. Okay na yun. Pwede na yan, maganda na yan mga lods, no. Semi-lowered siya. Yan, so nasa 3 inch ata. 1, 2, 3. Okay. Ganun pa din, parang stock pa din, no? Wala pa din nangyari kasi kumbaga yung ginawa natin is lowered lang mga lods, no? Ayan.